Siya ang may hawak ng pinakamabilis na Kawasaki H2 sa Pilipinas.
Sa performance, magkano na inabot? Okay lang ba malaman ni Mrs.?
Actually, kung lahat-lahat.
Paano mo na-afford yung gano'n, sir? What do you do for a living? Kala ko artista ka din dito.
<laughs> Ito nga.
<laughs> So, hindi natin pwede sabihin yung top speed ngayon, no?
Oo,
Bawal ngayon. Bigyan mo na lang kami ng idea kung gaano siya kabilis ngayon.
support. Okay na, okay ka na.
Support. Okay yung support.
Ito yung motor na literal, tatakutin ka kada gagamitin mo siya. Kaya na itong tumalo ng mga supercars talaga, kahit anong supercars yata sa Pilipinas. Itapat mo dito, kayang-kaya niyang talunin. And hi mga katingin, another day, another ride. On the way tayo ngayon sa Petron Marilao. Kasi meron nag-message sa atin na tropa ng tropa, marami kaming common friends. And nakita niya yung vlogs natin sa Kawasaki H2. And gusto niya paggamit yung bike niya. So meron tayong hihiramin na super special bike. Pero actually, same bike din naman sa atin. Isa rin siyang Kawasaki H2 pero siya ang may hawak ng pinakamabilis na Kawasaki H2 sa Pilipinas at over 300 horsepower. Diba? So, ganun kalupit. Ang balita ko, sumisibak daw to ng mga super bikes. The super bike killer. Naka-remap at basta pangdiinan yung setup, maraming mga nakalagay dito. So malalaman natin ngayon pag interview natin mamaya sa kanya, alamin natin kung ano yung mga pinaglalagay niya rito, no? Yeah. Ba na ako? <laughs> Hindi ko nakikita eh. Baka matrasan ko yung ano, S1000 RR. Lupit eh, oh. Ay bro, kamusta? Ayos naman. So ito na guys yung H2. Full carbon na pala. Carbon hanggang likod.
So ito, may mga tropa tayo dito. Sir, anong grupo natin?
Apex Crew.
Ito pa yung malilupit sa ano, sa Clark.
Noel.
Noel and Marcus.
Marcus.
Yun, shout out.
Mark.
<laughs>
Japok. Richard Boss.
Okay, yun. So, interview natin si Sir Nick kung ano yung mga pinaglalagay. Sobrang linis. Parang ano, parang di ginagamit, parang brand new pa rin.
<laughs> Sa intercooler yan eh.
Hanggang loob, malinis. Ay, oo nga, may intercooler siya.
Oo.
Oo.
Kaya ito rin, oh.
Parang another radiator or oil cooler to.
Mas nales nga yung ano niya, yung init niya compared dun sa stock.
So yung pampalamig dun sa supercharge.
Oh, supercharged.
Supercharge. Ano mga ginawa mo rito para lumakas yung ano? Lumakas yung...
Ako, dami.
Kasi ikaw ang ano, ikaw ang pinakamalakas na H2 sa Pilipinas.
<laughs> Sobrang, oo nga. Oo nga. Sobrang dami. Like yung supercharger gear, nagpalit na rin. Stage 3.
Ah, pati yung supercharger, yung mas malaki.
Yes. So ito, sa boost niya, para na-obserbahan, boost gauge niya.
So, ayun ano, may boost gauge na rin. So, bukod sa cooling system, ano pa ang napalitan?
Ang dami, blow off valve.
Tsaka supercharge na.
Blow off valve, meron na rin siya, palit na rin siya. Para every time na maglolo, ano ka naman, RPM, sumisingaw na yung init.
May tulong pala talaga yun, sinisingaw niya yung init.
Malaking tulong. Kasi nag-observe ako nung stock versus yung Pinabit na namin, malaki yung na-less niya sa init.
So puro sa ano yan, sa US mo in order?
Difference niya. Sa Australia.
Australia pa.
Yes.
Mga talagang pang H2 talaga yung ginawa nila pang H2.
Oo. Kasi walang available dito sa atin eh, sa Pinas eh. So, nag-ano kami nila Kuya Bray, shoutout kay Kuya Bray, Tracspec.
Track spec garage.
Yes, sila yung number 1 ngayon sa ano, sa paggawa nito eh.
Sa mga remap, no? Sa all-time ano, leaderboard.
Oo. Nakita rin kita eh.
<laughs>
<laughs> Tapos, yun nga, kasi kasama ko naman na isa na H2 din, stage 2 naman siya, Club 299.
Ang pangalan ni ano, H2.
Si Nino, siya yung naka-stage 2 naman sa amin na H2 din.
Nino. Ngayon, nasa 280 wheel horsepower siya ngayon.
Yes, parang
Pag kinonvert mo sa BHP yun, nasa 330 yun BHP.
nasa 330 horsepower.
Parang 100 ang dagdag, no? Sa stock.
Oo, ganun.
Sa internals, wala ka namang binago.
Internals, marami.
Ah, marami na rin.
<laughs> Marami, oh, kaya naging totally na.
Kasi, para tumibay siya, kasi kung hindi yung papalitan, hindi siya makakasabay dun sa power, no?
Oo. Oo. Ngayon, sinasuggest lang din sa akin ng mechanic ko yung dapat palitan, which is okay siya dahil kasi tinitingnan ko din sa ibang bansa eh.
Puro mo,
Sa ano, sa piston, hindi pa. Pero may isang ikakabit na lang kami. Actually, dalawa na lang. Kulang ko dito.
may kulang pa, di ba? Tapos, <laughs>
Oo, which is yung cams. Kailangan palitan para mas dumulo ng husto.
mukhang kulang, nabitin ka pa sa ano, sa <laughs> power.
<laughs> Bawal ngayon. <laughs>
<laughs> Ayaw pala. Nabitin pa si Sir sa ano, sa English ng HP.
Oo, makikita naman nila dito. Yung ano, yung takbuhan.
Oo. Ah, dito,
Pero ito kasi makunat yan eh. Sobrang kunat.
GPS kasi to, isa, talagang ano siya, talagang accurate.
Actually, galing yan sa bike. Ngayon, inaunti-unti namin kinalibrate.
Ayun.
Kaso pagdating ng duluhan, medyo kumukunat eh. Iba yung reading eh.
So, hindi natin pwede sabihin yung top speed ngayon, no?
Oo, di ba?
Bawal ngayon, ano lang, bigyan mo na lang kami ng idea kung gaano siya kabilis ngayon.
<laughs>
Anong
Support. Okay na, okay ka na.
support, okay yung support.
<laughs> Okay ka na nun.
Hindi mo na kailangan yung 5 and 6.
Kung ano yung nakikita mo sa ano, yun na yun.
Ang galing, naging 4 speed na lang.
<laughs> Yun yung fourth gear niya.
<laughs> Sobrang tulin. Tapos nabibitin ka pa, gusto mo pang palakasin. <laughs>
<laughs> Hindi, para ano lang din. Siyempre, after na ito, di-display na lang din natin sa bahay pagka sakali tumanda tayo.
Sabagay.
Kasi wala akong plano ibenta kasi.
Parang achievement talaga.
Achievement talaga.
Parehas pala tayo. Sa akin din eh.
Oo.
Wala rin akong plano kasi sarap talaga gamitin eh.
Kasi nasabi rin sa akin ng mga mechanic ko, number 1 nga daw sa Pinas.
Oo nga eh.
Yung kanyang horsepower. So ngayon, alagaan ko siya. For keeps, kumbaga.
So, kung sa, ano, sa performance, magkano na inabot? Okay lang ba malaman ni Mrs.? <laughs>
Actually, kung lahat-lahat, parang bumili ka ng isa pang H2.
Performance pa lang yun. Okay, kasama na ng mga lahat na accessories.
Kasama na rin sa labas din. Lahat-lahat na rin.
Lupit ng dedication ni sir. So,
Ano lang din natin, stress reliever, gano'n.
paano mo na-afford yung gano'n, sir? What do you do for a living?
Ako, entrepreneur po. <laughs> Marami lang po ako negosyo namin.
Eh? Kala ko, ano ka rin, kala ko artista ka rin dito.
<laughs> Ito nga.
<laughs> Kaya ka nakabili.
Ito actually nagpapalakas dyan.
Kaya ka nakabili. Okay.
Tapos ito sir, nga pala, pagka warm up mo, nangyari sa umaga, bago mo siya ano yun, pindutin mo muna, then start.
Ayan. Ayun. Siya yung parang naka-Woolwich. Na ano.
Ayan, ano siya, Woolwich, auto warm up.
Oo, oo.
Tapos, patay na lang pag ano.
Naka-race tools. Nakapalit siya race tools.
Race tools. Kaya
So, hindi mo pwedeng paandarin hanggang di siya nag-80?
80, oh, yan ang recommended sa akin din ng mekaniko para yung oil niya, mano ng ano, mga ganun siguro.
Kailangan 80 muna bago mo paandarin. Okay. Medyo matagal yun, mga 10 minutes. Warm up. Medyo mabubulabog ka sa kapitbahay ng mga 10 minutes.
Oo, kaya minsan, hindi ko pinipindot na lang eh.
<laughs>
<laughs> Kasi grabe yung rev. Nag-enjoy ka dito, sir.
Bali, basta kailangan ano, hinahinay lang, sobrang lakas eh.
<laughs> Yun lang naman.
Hindi pag nabigla, pwedeng mag-wheelie, kailangan.
Hindi sa set. Pag nabigla.
Ayun, so kailangan talaga.
<laughs> Tansya lang. Pero ito kasi yung bike na to, nakaset to sa pagpasok ng third gear tsaka hanggang duluhan.
Ayun, pangduluhan.
Mas ma-feel mo pagdating ng third gear, doon na yung palo niya talaga.
Ayun.
Pagka ano, newbie ka, hindi advisable na i-off mo ang traction control. Kahit anong bike, malaking tulong kasi yung, ano, yung traction control na yan eh. Vanhul ba yun sa'yo?
Sa akin, Vanhol eh.
Ah, Vanhul, oh. Ito Vandemon.
Oo. Sakto, galing ni Australia to, di ba?
Galing Australia.
So, paano mo sir napablow yung ano, yung canister? Binugahan mo ng ano yan?
Kusa na lang siya eh. Hindi, kusa na lang siya nagganyan.
Sobrang taas talaga ng RPM, no?
Oo, so sobrang taas ng RPM.
So, kailangan pala gawin ko rin yun para ano, blow.
Oo, mag-blue.
<laughs>
Kagandahan lang kasi dito, kahit galing kang ride, after 1 minute or 2 minutes, pwede mo hawakan kaagad.
Dahil titanium siya, walang no.
Titanium mo, safe siya.
So, ito yung sprocket, oh. Nagpalit si Sir Nick ng sprocket. Dito na, oh.
Panduluan.
Grabe, halos kasi laki na lang yung hub.
<laughs>
<laughs> Halos hub na yan, ah. Grabe, oh. Ito na yata yung pinakamaliit na pwede ilagay dito, eh. Ito yung bolt niya, eh.
May kasunod pa ako dyan eh.
Ang cute ng sprocket, eh. <laughs> Eh, for idea, ito yung stock. Ganyan kalaki. Pero ano to, ZH2 to. Mas malaki ng konti sa H2. Pero ito, grabe, eh. Liit talaga, eh. Pangduluhan, eh. Tsaka sa lakas na ng power, eh. No? Para maiwasan yung ano. Ay, mangyari na uubos ka agad yung gear, no? Pag ano.
Nauubos ka agad eh. Sa stock, ubos nga kaagad yung gear. Eto, hindi ko pa nasubukan yung ano niya, pinakadulo niya, yung 6 gear niya.
Pero kamusta yung arangkada? Ganun pa rin. Malakas pa rin, parang stock pa rin.
Malakas pa rin, no? Parang stock pa rin.
Oh, hindi pwede sa ano, hindi pwede sa mga newbie.
Newbie.
<laughs> Katapusan mo kagad pag ano.
<laughs> Sigurado.
<laughs> So yun, napalitan buong ano, buong fairings, no?
<laughs> Fairing sa...
Carbon. Carbon na siya hanggang likod. Kasi meron akong nakita, hindi nakalapat eh. Ito, anong brand ng carbon niya?
Galing din sa ibang bansa din yan eh. Inano ni Kuya Dudes, yung taga dito sa Marilao.
Oo. Ganda na lapat kasi meron ako nakita na binibenta na H2 na hindi lapat yung carbon din sa likod.
Oo.
Ito parang original eh. Oh. Lapat na lapat siya eh.
Siya pag
Kung Vandemon, magkano inaabot yung ganito?
parang 170 yata sa Australia.
170. Ano pangalan mo, sir?
Carlo po.
Pakilala mo kagad ako ah. Ay, salamat, salamat.
Wala ito, nakikita na kita eh.
<laughs> Dalawa lang. Ay, ito. Bibigyan ko pa. Sige, sige, sige. Ayan.
Salamat, bossing ha.
Sige, sige. Stay safe.
Ingat po.
So, next time na lang kami magra-ride ni Sir Nick kasi medyo mainit ngayon ang ano.
Yes. Panahon na.
Mainit ang panahon sa dami Mga vloggers na may init.
Tama.
Kailangan ng engagement.
Palamig muna.
<laughs> Mababa kasi ang bigayan ngayon.
<laughs> Yun lang.
Kaya sa monetization, kaya kailangan nila mag-ingay para mapagpataas.
Ah, kaya pala. Thank you, thank you.
Salamat sa pagkatiwala mo sa akin yung H2 mo.
Okay. Ikaw munang bahala sa kanya.
Salamat sa pagtiwala. Ingatan natin.
Enjoy mo yung power na ito.
Ingatan natin, ano lang tayo. Takbo natin ano lang. 99 lang. Tanggalin natin to.
<laughs>
99.
Ayun, so sibat na kami ni Sir Nick. Ano kami? Switch bikes. Sir Nick, salamat. Thank you, good deal. <laughs> Good deal. Yun. Kinakabahan ako. First ride natin sa 330 horsepower na H2 Carbon. Super loaded. Shoutout sa Club 299 and kay Sir Nick. Grabe yung tunog ah. Grabe tunog. <laughs> Second gear kagad, no? Baka umangat tayo nito. Wow. Iba yung tunog. Grabe, galit na galit. Ang sakit sa tenga. Wow, blow off valve. Pogi ah. Lupit na, blow off valve. <laughs> Sumisingaw eh, no? Ah, ito. Ito pala yung ikutan. Grabe yung tunog. Parang galit na galit na tiger. Parang dinosaur na galit na galit eh. Ayun, diretso. Ah, thank you, thank you. Nakakatakot. Alam mo, nalaman ko yung ano, nalaman mo yung ginastos dito, no? Bali, dalawang H2. Ang nangyari, katumbas na ito. Ang presyo na nito, dalawang H2 na. Nakakatakot gamitin. Ito yung gusto ko side mirror. So, antayin nyo sa mga nagrereklamo. Kasi napili natin yung naka-winglet na H2R. Problema, wala talagang side mirror ang H2R, winglet. Pero ito nilagyan na ni Sir Nick na ano, ng mirror. Yan ang kailangan ko. So, abangan nyo, maglalagay tayo niyan. Nakitang kita yung mga nasa gilid, oh. Ang wide. Ang wide ng coverage niya. Yun. Alright. Wow. Grabe, may tunog. Nakakatakot yung tunog. Nakaka-excite. The fastest H2 in the Philippines. Wow. Astig. Wow, engine spray.
Ito pala yung blow off valve. Kasabay niya yung sumisipol, supercharge. Siya naman, umi-spray. So sari-sari na marinig mo rito. Natunog. Ang galing ng blow off valve. Nakaka-amaze. Kala ko kanina may sumisingaw eh. Kala ko ano na yung sumisingaw. So ito yung offer na mahirap tanggihan eh. Diba? Pag may gusto po magpa-review sa atin ng motor, ipagpa-feature sa vlog, matanggap po tayo nun. Kinakabahan ako, pero iingatan natin syempre dahil hindi sa atin to. Kailangan iba yung pag-iingat. Dahil alam mo, winglet nito ay napakahaba. Let's go! Wow! Ngayon ko naramdaman yung term na pocket rocket. Ito na yan, pocket rocket. 330 horsepower. So napakarami ko pang gustong tanungin kay Sir Nick. Sobrang sarap ng kwentuhan namin. Kaya siya, mas matagal na siya ata siya naka H2 kaysa sa akin. Nakakatakot. Wala, yung kamay ko yung pumipigil sa akin. <laughs> Pinipigilan niya akong pigain eh. Ang hirap mag-control. Pakiramdam para ka naka Ferrari or Lamborghini, no? Or Bugatti, ganun. Tapos, wow. Oh, mga talo, no? Diba? Di mo siya mapiga masyado dahil nakakatakot. Ito yung motor na literal, tatakutin ka kada gagamitin mo siya. At pag nakauwi ka ng bahay, sasabihin mo, I survived. <laughs> Sobrang solid. Para kasi sumakay sa rocket. Alright. Parang makatungal ng dinosaur eh. Sabi.
<laughs> Hindi ko na makaya. Mga kalula, grabe, makakatingin yung piga ko ha. Parang half throttle pa lang, sumusuko na ako eh. Sobrang lakas talaga. Half throttle pa lang, ayawan na. Sobra, sobra. Grabe to. Kaya na itong tumalo ng mga supercars talaga. Kahit anong supercars yata sa Pilipinas. Itapat mo dito. Kayang-kaya niyang talunin eh. Siyempre, shoutout kay Sir Nick at pinagkatiwala niya sa atin ang kanyang H2 Supercharge. At kahit na medyo meron akong alinlangan. So syempre, it's an honor na may magpahiram sa atin ng ganito klaseng motor. At abangan nyo ang ating mga next na content dito sa H2 Supercharged 330 horsepower, the fastest and the most powerful H2 in the Philippines.